Sarap ng tulog ni Sir. Ah, sarap naman ng sightseeing ng mga baby ko. Oh, ang ganda ng kanaan. Ang ganda ng view, no? Sobrang blessing talaga na ganyan yung view every morning. Kaya nga tinaas ko yung blinds, hindi ko ginagamit kasi gusto ko bukas na bukas lang dyan para kitang-kita ko yung outside. Yung mga pusa yan ang gusto nila. Yan, na nakaupo lang sila dyan. Na-enjoy lang nila yung view. And may bago akong gustong mangyari. Gusto kong ibalik yung, gusto kong bawasan yung kurtina. Gusto ko nandun lang sila sa dulo. And gamitin uli natin yung blinds. Gawin natin, dalawang sides lang ang meron. Tapos, ibababa na lang natin itong blinds. Usog natin. And then,
Tinanggal natin yung pillows ni Dindi dun sa room niya. <laughs> At nilagay natin dito para mas madaming unan. Sana all patulog-tulog lang.